Hi guys! Today is nandito tayo sa Yabu. First time ko lang dito kakain, so let's go! Tikman na natin ang Yabu!
Ito yung kanilang sesame and chia. So, kailangan lang i-grind and then meron siyang sauce.
Abango ng sesame and chia!
Ayan guys, na-grind na natin. So, lagyan naman natin itong ating sauce. Ayun. Ayan, para siyang honey guys. Yes. Ayan.
Ito na yung ating sausawan at first time ko lang kumain dito. Tikman na natin itong soup.
Ayan. Inumin na natin. Ayan, dahil nasarapan ako sa soup, ayan, umorder ulit ako kasi only soup dito. Ayan ang ate ko.
Okay, nandito na yung ating order na prawn katsu. Ayan, so let's eat. Try na natin.
So, ito na guys yung ating in-order, ang prawn katsu. Ayan. So, eat all you can yung kanyang cabbage.
Refillable.
Ayan, refillable. And then, brown rice yung aking in-order. And of course, meron na siyang fruits. And meron na naman siyang, ayan, yung soup.
Ang hirap buksan.
Ayan, ang prawn katsu. Enjoy! So, ayan yung ating coleslaw. Lagyan natin ng sauce. Ayan, refillable siya. So, kahit na marami tayong makain, is, ano, pati na rin yung soup niya is refillable. I-dip na natin yung ating prawn sa ating sauce. Ayan, and then with this one, okay, try na natin.
So crispy and yummy.
So, ayan, nag-enjoy naman tayo sa Yabu.
Dadapot tayo sa ano?
Ayan, yung ating prawns. At nakailang order ako ng fruits and ng soup. At of course, ang ating coleslaw. Ayan, yan ang mga eat all you can here in Yabu.
Okay guys, ayan, natapos namin kumain dito sa Yabu. Napakasarap guys. Ayan, enjoy. Kaming kumain. Yummy, yummy. Tapos na tayong kumain. Ayan, nag-enjoy naman ako dito sa Yabu. Let's go, uwi na. And of course, hindi mawawala ang ating mga selfies. Ayan.
1, 2, 3, 4.